Destiny at magbibigay po tayo ng pinakamainit na update po ngayon sa social media. Ito yung pinaka-latest na pinag-uusapan po ngayon. Marami kasing komento mga kaaldab na kumbaga buti na lang daw kumbaga wala sa gala o sa GMA Gala 2024 si Kathryn. Hindi po talaga pupunta yan. Kaya nga po hindi na natin in-update eh. Marami kasi mga Alden fanatics ang kumbaga natutuwa dahil hindi nga po nila nakita doon si Kathryn. Real talk mga kaaldab, o baka sabihin nyo na naman AldubNation yan. Alam nyo naman po yung ibang AlDub ayaw talaga manood dahil alam nila na puro pa-charming lang yan. Pagka ano, ine-expect kasi nila na darating nga po si Kathryn po ba? At ako mga kaaldab, inaasahan din natin na darating yon. Kaya nga po sabi ko sa inyo, hindi na natin kumbaga in-update na sumulpot. Eh, base na rin po sa mga komento ng mga Alden fanatics. Siyempre masaya po tayo kasi maraming mga Alden fanatics ngayon ang sumisimpatya na walang relasyon sila Aldenrichards at si Kathryn Bernardo. Hindi ibig sabihin yon kumakampi na sila sa akin. Di po ba? Ikaklaro ko lang kasi alam mo, etong mga Alden fanatics, yung iba rito, talaga masasabi nyong kampi na kay Mr. Destiny. Kaya lang yung iba, sinasabi nilang, oo, kampi kami sa'yo, Mr. Destiny, hindi sa AlDub, hindi sa relasyon nila ni Menggay at si Alden, kundi agree kami sa'yo na malabong patulan ni Richard Faulkerson si Kathryn Bernardo. Doon lang kami panig sa'yo. Pero pagdating sa AlDub, eh, war-war tayo. Di po ba? Yun naman po mga kaaldab yung patunay na totoo po yung mga sinasabi ko. Patunay at respeto na lang po sa mga taong kumbaga ginagamit si Alden. Di po ba? At totoo naman po eh, si Aldenrichards lang po talaga yung malakas. At kita nyo naman po kung sino yung ginagamit. Di po ba? Walang iba kundi si Richard Faulkerson Jr. Sa ngayon mga kaaldab, ang dami mga katanungan, di po ba? Na talaga naman pong mapapaisip po kayo. Sample lang to mga kaaldab. Pansin nyo po itong video na to, na kung saan dito nakasakay si Richard Faulkerson.
Makikita nyo rito mga kaaldab na talagang hinahabol to ng camera. Di po ba? Talagang sinusundan. Real talk mga kaaldab, napanood nyo po ba yung full video na yan? Eh kung hindi po si Alden Richards <laughs> yan, susundan ba ng camera yan? O ng cameraman? Hindi, patanong lang, di po ba? Kaya nga sabi ko sa inyo, iba po talaga pag si Alden Richards. Iba po talaga pagka may Richard Faulkerson na talagang pinag-uusapan at pinagpipiestahan. Kaya nga po mga kaaldab, gamit na gamit talaga si Richard Faulkerson. Tapos sasabihin nila, ako daw po yung nagpapakalat lang ng mga issue, na keso ganito, keso ganyan. Alam nyo, ang dami natin mga nakikitang post, gaya ngayong weekend. Imbis na yung mga post ni Menggay, eh para po sa kanila ni Congressman Arjo, bonding moment, eh iba po yung pinost niya. Di po ba? Yung pinost nila para lang po mag-audition ang mga dancer sa ABS-CBN. Di po ba? Kita niyo po yung pinaka-latest post ni Maine sa kanyang Instagram. Kaya nga sabi ko sa inyo, bakit yun ang post ni Maine? Bakit wala ba silang bonding moment ng pamilya niya? Hindi nga po ba sila nagsisimba? Wala bang ganap na ganito ganyan? Samantalang, kumbaga kung titignan nyo, Family Sunday pag weekend, di po ba? Real talk to mga kaaldab, si Alden bago pumunta ng Sunday Pinasaya, All Out Sunday, nagsimba muna yan. Di po ba? Real talk mga kaaldab, kaya lang siyempre may mga bagay-bagay po na kumbaga mahirap ipaintindi, mahirap sabihin dahil magiging basher lang po tayo, magiging bitter lang po tayo. Ito si Mr. Destiny, sobrang galit to kay Congressman Arjo. Wala po tayong galit doon. Kumbaga ang usapan lang dito, kung totoo nga po ba ang kasal serye. Di po ba? Ba't naman tayo magagalit sa kanila? Anong karapatan natin magalit? Ang pinupunto natin, eh sarswela lang po talaga yung kasalan. Bakit hindi nila maintindihan? Bakit hindi nila nauunawaan? Di po ba? Na talagang malaki lang ang perang na-involved. Real talk mga kaaldab. Tignan nyo, subukan nyo yung tamang pagkakataon. Once na wala nang ano si Alden, kumbaga commitment, lalabas at lalabas din po yung katotohanan. Kaya nga po mapapaisip po kayo, lagi ko itong pinapaliwanag at marami naman pong kumakampi sa atin. Kumbaga nag-asawa na eh. Kapag nag-asawa ka na at lumagay ka sa tahimik, iiwan mo na yung mga bagay-bagay na kumbaga ginagawa mo, di po ba, nung dalaga ka? Kasi may asawa ka na. Yung Eat Bulaga, nandyan lang naman yan. Tama naman po yung sinasabi ng iba. Eh bakit si Pauling naging nabuntis? Di po ba, na pumupunta rin sa Eat Bulaga? Si Menggay po pwede naman siyang makabalik, di po ba? Pero bakit hindi? Okay sana kung bata pa po sila ni Richard, ni Congressman Arjo. Doon pa lang kapag sinasabi ko yan, dami nagagalit sa akin. Iba daw kasi ang mga takbo ng utak ng mga mayayaman. Gusto nila magpayaman ng magpayaman. Ayaw na muna nila magkaanak. Samantalang si Ibyang na po yung nagsabi, di po ba? Na once na ikasal si Congressman Arjo at si Menggay, dalawang anak ang gusto niya agad-agad at itatago niya kapag ka may taping o may shooting ang dalawa. Di po ba? Pero nasa na po yung mga matapang at maangas niyang sinabi? Hindi po ba biglang tiklop siya? Nung maglabas ng interview si MJ Marfori at si Congressman Arjo, wala pa po silang plano at wala pa po silang balak. Di po ba? After 5 years, baka sakaling doon lang. Napakatagal naman, di po ba? Kaya nga nagulat din po ako eh. Interview po yun ni MJ sa MJ Marfori, baka sabihin ng iba, MJ Lastimosa. Sa Inasal Republic, yung bagong bukas po sa Makati. Dito po yun sa Banawe. Hindi po ba? Oh. Quezon City pa po pala yun, mga kaAlDub. Pero alam ko dalawa yun eh. Kung di Banawe, Quezon City. Makati. Real talk to, mga kaAlDub. Medyo matagal na po kasi yun eh. Doon, buong-buong sinabi ni Congressman Arjo na hindi pa raw po sila ready ni Menggay. Eh bakit sila nagpakasal? Hindi pa pala sila ready. Di po ba? Kaya nga po natatawa na lang ako. Sa bagay, mga kaAlDub, mahirap talagang ipilit, lalo na nga po kapag yun ang sinasabi ko, magiging kulto lang tayo, delulo, kung ano-ano pang masasakit at maanghang yung ibabato sa akin. Tapos sasabihin nila masaya daw po si Alde, si Congressman, si Maine, at si Alden naman may Kathryn. Wala naman pong problema, di po ba? Wala naman pong pumipigil. Wala naman pong umaawat. Pwede naman po sila mag-post. Pwede naman po sila gumawa ng mga video gaya ko. Pero bakit sila affected, no? Bakit sila inis na inis? Kasi totoo naman po, nababasag natin sila. Yung mga army napapaisip din kahit papano na may punto yung sinasabi ni Mr. Destiny. Dapat nga may anak na sila Menggay at si Congressman. Dapat naunahan pa nila si Ria Atayde. Samantalang si Ria Atayde, eh kamakailan lang naman ito nagkaroon ng relasyon kay Sanjo, di po ba? Kasi kung titignan nyo, taon po ang lumipas sa relasyon nila Menggay at Congressman Arjo. Kuno ha? Kuno. Pero samantalang si Sanjo, eh buwan lang, di po ba? Bali-balita ako, 5 buwan lang ata o 6 na buwan. Pero may namuo na agad-agad. Di po ba? Kaya rin po pala nagmamadali na rin ikasal. Di po ba? Eh syempre, puta, ano yan eh, ataydi yan eh, di po ba? Maimpluwensya na yan. Kumbaga, malaking pera pumasok po sa kanila. Dahil nga po sa, kumbaga, sabong, isabong. Real to kaya mga kaaldab, pero okay lang yan. Sabi ko nga po sa inyo, maging ano lang po kayo, updated, di po ba? Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.